And yes, it's another Wednesday evening at ito po ang inyong paboritong programa, ang pinakabago at pinaka-exciting na online game show, ang Pera o ScratchIt, kung saan handa na naman po kaming mamigay ng two hundred thousand pesos. Yan po ay kung suswertehin ang atin pong lucky contestant tonight. Okay? February fifteen pa ho ng huling may nanalo ng atin pong jackpot. Siya na ho kaya ang atin pong tatanghaling second winner ng two hundred thousand pesos. Kilalanin po muna natin ang kwento ng kanyang buhay.
Dear Master, sana isa rin po ako sa mapalad na mapili niyo para makapaglaro ng Pera o ScratchIt. Ako po si Mary Joy Florence, twenty-nine years old, isang housewife at may three years old na anak. Kasalukuyan po kami nakatira dito sa Dasmariñas, Cavite at kami po ay nangungupahan lamang. Ang aking asawa ay nagtatrabaho sa Maynila at doon po siya nakikipagsapalaran para lamang sa ikabubuhay namin araw-araw. Sa totoo lang po, pangarap ko po ang magkaroon ng sariling bahay para di na rin po kami mangupahan. Kaya kung papalarin po na mapili niyo ako, malaking tulong po sa amin ito. At higit sa lahat, gusto ko rin pong mapaayos ang ngipin ng papa ko, Master. Matagal na po kasi niya request na magkangipin na siya, isa rin po ito sa hinihiling ko sa Diyos na sana makaipon rin ako para sa papa ko. Kasi alam ko na ito ang magpapasaya sa kanya at magbibigay ng araw-araw na masasayang ngiti. At bilang anak, gustong-gusto ko siyang tulungan. Kaso po medyo may kamahalan ang pagpapangipin, kaya hanggang ngayon hindi ko pa rin po maibigay sa kanya ang simpleng hiling niya. Sana po kayo ang maging daan para matupad ang munting kahilingan ng papa ko. Sana po, Master, mapansin niyo po ako. Maraming salamat po.
Panood ho natin ang kwento ng kanyang buhay. Nito pong si Mary Joy, napakapayak po ng kanyang pangarap at gusto lamang humatupad para sa kanyang magulang. So kilalanin pa ho natin siyang mas lalo at subukan natin kung tatagal ang kanyang tibay hanggang dulo. Pakila-, ah, pakilala ka na, Mary Joy. Hi! Ang ganda naman ng background mo, Mary Joy.
Hello po, Sir Piolo.
Ah, <laughs> yan ang gusto ko sa'yo, Sir Piolo. Hindi na Sir Piolo, Ken Chan na ang gusto kong pangalan ngayon, ha?
Hello, Sir Ken Chan.
Okay? <laughs> Okay, taga saan ka pala, Mary Joy? Eh, ang pangalan mo pala nito, si Mary Joy ay Mary Joy Belmonte Fel, ano? Felicimo.
Flores, Flores.
Tama? Flo-, Floreso, I'm sorry, I'm sorry. Oo. Siya po yung dating mayor po ng Caloocan, no? Na ngayon po ay nasa may ibang <laughs> Anyway, Mary Joy, mukhang magkapit-bahay tayo at uh, taga Dasmariñas ka rin ba? Ako, sa may Makati ako. Ikaw, taga saan ka?
Dasmariñas, Cavite po, sa may Langkaan po.
Ah, oo, lagi rin ako napapadpad dyan. Antindi ng traffic sa lugar niya. Pero anyway, Mary Joy, handa ka na ba na suungin ang hamon ng ScratchIt at ang Go for Gold sa'yo tonight?
Ready na po, Sir Ken Chan.
Lalaban ka hanggang sa dulo.
Lalaban po.
O, si, pangako mo yan, ha? So, eto na. Pumili ka na sa isa sa tatlong ScratchIt cards natin ngayon ang naglalaman ng two hundred thousand pesos. Pili ka na. ScratchIt Orange, ScratchIt Blue, o ScratchIt Green.
ScratchIt green po, sir.
ScratchIt Green. Sigurado ka na? Sure ka na?
Yes, sure po.
Okay. So, pinakakaba mo ang aming uh, mga tropa. So, sana ay ikaw ang ating next jackpot winner. Okay? So, sabi mo, didiretso ka hanggang dulo. So, tignan natin kung ikaw ay tatagal. Mary Joy! Pili ka na ng unang baraha. Bibigyan kita ng dalawa muna. Dinadaan sa panalangin.
Ay, yung pangatlo, sir.
Tingnan natin kung malak... Ha?
Yung pangatlo po.
Ito pangatlo. Ito, ito, ito.
Pangatlo.
Ito. Okay. So, ang pangatlo, ang kanyang unang... Teka muna. five thousand pesos. Tigil na natin to. G Cash ko na agad sa'yo ngayon.
ScratchIt po.
Okay, ScratchIt pa rin si Mary Joy. Tignan natin ang kanyang unang baraha. Op! forty pesos. Parang nagbabago anyo ng iyong itsura, ha? Parang medyo, parang sana kinuha ko na yung five thousand. Next baraha, Mary Joy.
Pangalawa po. Gitna sa pangalawa, sir.
Ito. Ito. Ito.
Gitna. Opo.
Okay. So, pangalawang baraha ni Mary Joy ay tignan natin kung siya po ay magtutuloy-tuloy. Ang galing mo naman. Isa na lang, parang ScratchIt Red Hot seven yan. Ha? two hundred seventy-seven thousand seven hundred seventy-seven. Alam mo ba yung ScratchIt Red Hot seven? Pagka naka-straight seven ka ng paganon o kaya ng paganon, yun ang jackpot nun. seventy-seven thousand seven hundred seventy-seven.
Opo.
Ano pa next? Isa, bibigyan pa kita isa.
<laughs> Oh my God.
May boyfriend ka na ba? May asawa ka na ba, Mary Joy?
May asawa po, sir.
Asa na?
Andito po.
Andiyan dyan. Uh, buti wala siya sa ibang bahay ngayon, ano? Di ba? For fifteen years na nahimik siya.
Oh my God.
<laughs> Alam mo pa yun, ha? O, pili ka na para mapabilis sa ate laban. Mary Joy.
Yung sa dulo po, sir, sa huli.
Ito.
Opo.
Sigurado ka ito.
Opo.
forty yung unang dalawa mo. Tignan natin kung ito yung barahang minimiti mo. Mukhang malakas manalangin itong si Mary Joy. two hundred thousand pesos. Okay, so kailangan mong tatlo nito. O tatlo nito.
Tatlo po ng sir.
Ay, two hundred thousand. <laughs> Okay. Next, isa ka pa. Pili ka pa na isa.
Um, Yung pinakauna po.
Ito.
Sa first line. Yes po.
Magaling kang pumili, ah. Pero pagka hindi nagbago yung takbo ng iyong isip, malamang ito ang iuwi mo. Ready ka na ba, Mary Joy?
Ready po.
And alay! Kumakalat yung baraha mo, ah, Mary Joy. Pero lamang na lamang pa rin yung forty. O, isa pa. Bibigyan pa kita ng isa. Ano gusto mong bunutin? So ito kung paano natin nilalaro itong ScratchIt, uh, itong uh, Pera o ScratchIt.
Yung,
Ganito rin po ito nilalaro sa mga actual na cards, no? Lalong-lalo na yung Go Bananas at saka po yung Red Hot seven. Yung, uh, I'm sorry, I'm sorry, uh, yung Go for Gold twenty. Yung Red Hot seven, tinuro ko na ho sa inyo kanina. Mamaya ituturo ko naman ho sa inyo yung Money Tree.
yung una po sa huli. Sa third line.
Una sa huli. Eto. Naglalaro ka ba ng Go Bananas, Mary Joy?
Yes po.
Alam mo laruin to?
Opo.
Oh, wag ho kayong malilito ha. Kasi oh, si Jopay, sabi ni Jopay, oy, first honor ako nung gumraduate ako nung college. Sabi niya na ganon. Nung naglaro po siya ng Go Bananas, tatlo po yung two hundred thousand niya. Pero magkakahiwalay, tinapon ho niya. Hindi straight eh. Sabi niya, <laughs> hindi ho, kahit sa anong order, basta two hundred thousand o kung magkanong amount na tatlo, pare-pareho, yun po ang napanalunan ninyo. So anong unahin natin? Ito? Ito, Mary Joy?
Opo.
Ha?
Opo.
Tingnan natin kung madadali ni Mary Joy ang pangalawang jackpot number. Here we go! Oy, sabog-sabog to, Mary Joy. So may ten thousand ka, may one thousand, may two hundred thousand na isa, may forty. So pagka ganito yung baraha po, pwedeng labo-labo to. Lamang na lamang ang forty sa'yo. So tatawaran kita ngayon. Titigil na natin itong laro, Mary Joy. Papayag ka ba sa nine thousand pesos? Pera o ScratchIt?
Ready. ScratchIt po.
ScratchIt pa din. So, mukhang matapang. Sabi ho niya, di dire-diretso ho siya eh. Pero may mga contestant ho sabi, sa, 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 na, natin nung nakaraan na sabi nila, di dire-diretso ako. Pero pagka ho lumalabas yung mga ganito, ito ang pinaka nakakatakot eh, no? Isipin ho ninyo, wala ho kayong binayaran sa pagsali ninyo dito sa Pera o ScratchIt. Nag-share lang ho kayo ng inyong story. Uh, walang-wala ka naman uh, ilalaban sana, sabi nga nila, di ba? Pero at, at the end of the day, di ba, yung alok natin, pera pa rin yon, di ba? So, eto na. Bubunot na ako ng pangalawa natin baraha, Mary Joy. So, are you ready for our second card?
Ready po.
ten thousand. Pera o ScratchIt? Yung, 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 yung mata mo, nagkakaroon na ng uh, peso sign, ha? <laughs> ten thousand na yan. Wala kang puhunan, wala kang binili. Oh, habang nag-iisip po si Mary Joy sa aking alok na ten thousand, kayo po mga viewers natin, ano? Be one of our lucky sharers.
Oh
No, i-share nyo lang po itong video na ito, no? At mananalo po kayo ng one thousand pesos. Dalawa po ang aming pipiliin. At ito po ang aking good news. Yan dalawa ho na yan, pag pinili ho namin kayo, dapat kayo po ang may pinakamaraming reaction at comment sa, sa among the resharers. Okay? So, kunyari, ni-reshare mo, may nag-comment na tatlo. O, tapos, ni-reshare ho ni Jopay, may nag-comment na lima. Si Jopay ho yung isa sa mga winner. So, yung top two. Ha? Gets nyo ho? Gets nyo? Okay, tapos may itatanong ho ako sa inyo, ano ang paborito ninyong baraha? No, o cards ng uh, ScratchIt? Di ba tatlo yan? Go Bananas, Money Tree, at saka po Red at seven. Ano? ten thousand pesos! Mary Joy! Pera o ScratchIt?
Oh my God! <chuckles>
Pag bumunot ako dito, Mary Joy, pwedeng bumaba, pwedeng tumaas, ha? Depende sa baraha na mabubunot natin. Pwedeng bumaba, sabi ko nga sa'yo, pwedeng tumaas. So pag nakabunot ulit ako ng mas mababa, o kunyari, isang libo, o pwedeng five hundred, yung ten thousand, pwedeng gawin ko na yung six thousand na lang. Pag-isipan mo mabuti, manalangin ka. Manalangin ka. Eto na si San Pedro. Ayan, nakikita mo na siya sa langit. Gusto mo na ba sumama sa kanya, Mary Joy? <laughs>
Pasensya, tulungan niyo po ako.
Si San Pedro? Nananalangin ka kay San Pedro. Gusto mo na sumama kay San Pedro, Mary Joy? Oh.
<chuckles> Ayoko.
Kanino mo gusto? Kay San Pedro o kay Taning?
Gusto ko po yung two hundred thousand.
Pero tatanungin lang pala kita, Mary Joy. Yung pera na mapapanalunan mo, sakali makuha mo yung two hundred thousand, balak mong ipagamot, ipaayos yung ipin ng iyong tatay. Ano ba itsura? Ano ba nangyari sa ipin ng tatay mo, Mary Joy?
Ano po, puro na po ano, binunot. <chuckles>
Wala nang ipin. Eh, ba't papaayos mo pa yung ipin? Wala na pala ipin.
Palagyan po ng pustiso, sir, yung ano, baba taas po.
Ah, papupustiso mo. Magkano raw yung ano, yung kailangan mo doon?
twenty-four thousand, sir.
O, twenty-four thousand. O, twenty-four thousand pesos. Pera! O, ScratchIt! O, ayan.
<laughs>
Sasagutin ko na yung pustiso. twenty-four thousand three hundred para may pamasahe kayo. twenty-four thousand three hundred. Pera! O, ScratchIt!
Pera na po, pera na.
Sigurado ka? Ayaw bumunot ng isa?
Oh my God.
Malay mo, two hundred thousand to.
<chuckles> Pera na po.
Sure ka?
Sure ka? Bibigyan kita ng five seconds. five, four, three, uy, usok, usok, usok. two. Ah, kita nyo, may mga bago kami props. Pagbalik ni Master Long, wala na yan. <laughs> Joke lang, Master. Joke lang, Master. Joke lang. Alam niyo, ini-improve ho namin yung programa namin. Oh, eto po ang question ko sa inyo. Comment lang ho kayo sa baba, ah. Ah, ano ho ang mga gusto ho ninyong lugar na puntahan ng Pera o ScratchIt? Kasi ho, magbabaranggayan, magkakaravan ho kami. Dadalhin po namin itong laro na ito sa inyo pong mga lugar. Kaya itago nyo lang po ng itago ang inyong mga gamit na Scratchit o Go for Gold cards. twenty-four thousand three hundred. Totoo ang alok ko sa iyo. Mary Joy, pera o Scratchit?
Pera po.
Final answer?
Oh my God, Lord.
Pag sinagot mong oo, final answer sa iyo na yung twenty-four thousand three hundred.
Final answer na po.
Ang final answer mo ay
twenty-four thousand
three hundred. Pera.
three hundred.
Pera ka na. Pera ka na.
Pera, pera na po.
Sigurado ka ha? O, ito. So, pera na siya. So, congratulations, twenty-four thousand three hundred. Walang masama, no? Ah, nakita nyo naman ho yung paglalaro namin, ano? Talagang uh, pinopoker game mo namin kayo.
Opo.
No, uh, yung iba ho, pinag-aaralan yung galaw namin para pag ako nag-next contestant, no? Hindi ho ganun ang laro natin. O, ito na. So, twenty-four thousand three hundred. Kung itinuloy, itutuloy natin to kunyari, ah, para lang makita natin yung baraha mo, ha? Para malaman natin kung magsisisi ka o, woo! Tama yung desisyon ko, ha? Okay? So, simulan muna natin sa bonus. Pag naglaro kayo ng Go Bananas, may bonus yan. Kunyari, one thousand na nakuha mo na tatlo. Tama? Tapos, binuksan mo to, times three, three thousand yun. Okay? Ina-explain ko lang sa inyo laruin yung mga cards, ha? So, buksan muna natin yung bonus mo, ha? Para alam na natin kung ano man dyan. Pero, pero pag two hundred thousand jackpot, sarado ka na doon. Kasi up to two hundred thousand lang tong card na to. Kung gusto mo na one million, go for gold one hundred ang bili mo. Naglalaro ka nun, pagpaparisin mo lang yung nasa trophy, tsaka yung nasa medal sa baba. Pag nakuha mo fifty-eight, tapos nasa baba, uh, fifty-eight, tapos may one million, one million yun.
Opo.
O, buksan muna natin yung bonus mo. What? One. Ay, may chance ng two hundred thousand to! May chance na two hundred thousand. So, so twenty-four thousand three hundred. Tignan natin. Ang next na baraha para sa'yo. Hoop! ten thousand. So, kung itinuloy natin ito, ibababa ko ng fifteen mil yung tawad. Ano ang sagot mo doon sana kung tumuloy ka? one, two, three, four, five, six! Pera ka pa rin. Pera ka pa rin.
Pera po.
Pera ka pa rin. O, bubunot ulit ako, ha? Para makita natin yung baraha mo. Okay, so, naging sixteen thousand. So, kung tinuloy niya, ay, naging one thousand. Bumaba ng nine thousand to. nine thousand na lang. Pera o scratch it ka doon? Pera ka pa rin.
Pera po.
Ang mukha mo ay mukhang
Pera. <laughs>
<laughs> Eto ngayon. So, nine thousand na lang yung tawad ko sa'yo. Tapos, nag-scratch it ka kunyari. Binunot ko to. Binunot ko to.
Ah.
Up!
Babalik tayo sa twenty-five thousand. Di ba? Ngayon, last na, twenty-five thousand. Pera o scratch it ka doon kung tinuloy natin. Mary Joy, ang ganda pa naman ng background mo. Hindi mo sinagad. Di ba? May bulaklak pa sila. Ano? twenty-five thousand yung alok ko sa'yo kung tinuloy natin to, pera o scratch it ka. Ha?
Pera po. <chuckles>
Pera ka pa rin. Okay. So, twenty-five thousand, ito yung baraha mo. Titigaw mabuti. Tawagin mo yung mister mo. Sir! Pati anak mo, tawagin mo yung anak mo tsaka yung mister mo para makita natin reaksyon natin.
Grabe.
Tignan natin kasi pwede maging forty pesos to eh. Pwede maging one thousand, pwede maging ten thousand, pwede two hundred thousand. Asa si sir?
Dito ka. Upo ka.
Ayan na ho yung buong pamilya ni Mary Joy. Ayan. Bakit bakit sa lahat ng ng Joy uh, Belmonte Flore, ano, Flo, Florese, ikaw yung hindi ganito magsalita.
Opo.
But di ba dapat ganyan yan, yung boses mo? Ay, di ba? <laughs> Okay. Sir, nagpera po kayo sa twenty-three thousand five hundred pero kung umabot po tayo sa punto na to, na isa na lang ang natitira, twenty-five thousand sana yung ano ko, yung alok ko sa inyo. Talo na agad kayo ng ano, uh, one thousand, mag, one seven. Tama ba ako? Uh, tama, mahina ho ako sa math, kaya nga ho nag-artista na lang ho ako eh. No? Master, okay ba? Master Long? Okay, anyway. So, tatawad ako twenty-five thousand. Sabi niya, pera pa rin daw siya, idol. Idol, ano pangalan mo, idol? Idol?
Dennis po.
Dennis! Dennis, ano pangalan ng first girlfriend mo?
<laughs>
Sige na, sabihin mo na sa amin. Yung lagi ninyong pinag-aawayan.
Sige na.
Ano trabaho pala ni Dennis? Ano, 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 ano yung trabaho mo, Dennis? Parang gusto ko sapakin eh.
Ah, office po.
<laughs> Parang gusto na ako sapakin eh. Parang kung nandito ka lang. Ano, ano trabaho niya?
Office staff po.
Office staff ka. Okay, so eto na.
Opo.
Nung start ng ating uh, laro, ang sabi ni, ni ang sabi ni Mary Joy, tutuloy-tuloy siya. Inalok ko ng eight thousand, lumaban siya. Inalok ko ng ten thousand, lumaban siya. Inalok ko ng twenty-three thousand, twenty-four thousand three hundred, nagpera siya. Alam niyo ba kung ano ang barahan ninyo? Lapit ka pa, Dennis. Lapit ka pa sa kanya. Akapin mo siya. Akapin mo siya. Tapos, pag binunot ko to, saka mo sampalin. Ang baraha mo dapat, Mary Joy, ay! Sayang.
Okey lang yan, okey lang yan. <chuckles>
<laughs>
Oo, hinga lang yan. <chuckles>
Pero ikaw, Dennis, nanghihinayang ka din? Sayang, oh. Di ba tinanong kita? Kasi nung binunot mo to, I have a gut feeling na two hundred thousand siya. Kaya tinanong kita kung itutuloy mo. Sabi mo, oo. Di ba? Um, sa uh, thirty-seven, no, na contestant sa amin sa Pera o ScratchIt, thirty-seven weeks na po kami. No, ikalat niyo po sana yung programa namin. eighteen ang two hundred thousand ng baraha pero umurong. Ikaw ang pang nineteen.
Sabi niya kasi sir, pera na po.
O, eh, siya pala sampalin mo. Hindi ikaw ang sasampalin niya. Di ba?
<laughs>
So, sino mukhang pera sa inyong dalawa? Siya o ikaw? Kasi ikaw ang pinagbintangan ko kanina, Mary Joy. Sayang, but anyway, Mary Joy, at least kahit papano yung pinangarap mo, no, na gawin, so may, at least may sobra kang three hundred, gagawin na namin twenty-five thousand.
Sobrang ano nga.
Okay? So, gagawin ko ng twenty-five thousand para naman hindi twenty-four thousand three hundred yung uh, kukunin mong cheque. Ah, sa Basilan nga pala, ah, yung in office namin, dun mo kukunin. Ano? Okay na yung pamasahe mo? <laughs> Okay. Anyway, Mary Joy, anong masasabi mo sa iyong naging paglalaro? At uh, invite mo na rin yung ating mga viewers na mag-comment lang na mag-comment at uh, in random napipili kayo dito.
Um, unang-una po, maraming maraming salamat po sa ScratchIt family, sa inyo po sir, tas kay, kay ma'am, congratulations po kahit wala po siya dyan. Maraming maraming salamat po, malaking tulong na po yung perang napanalunan ko po.
Hmm.
Thank you po.
Pero nagsisisi ka?
Opo, sobra po. Kasi pinagdasal ko po siya eh.
Ma Kaya nga eh, tinatanong kita kanina, sa, abot ang panalangin mo at the start, kaya lang hindi mo tinuloy. Di ba?
Opo.
Anyway, Mary Joy, at least may lesson learned ka, di ba? Na ang, ang isa sa mga aral dito is, pag talagang desidido ka, di ba, ano man yung haharang sa iyong sibat, dumiretso ka, tumuloy ka, di ba? But anyway, Mary Joy, maraming maraming salamat sa iyo at yung mga kababayan natin dyan sa may Dasma. Um, pakikalat, no?
Yes, sir.
Uh, kila Manny Pacquiao, dyan nakatira sila Manny Pacquiao, eh, no? Sila yung mga mayayamang artista dyan sa Dasma, no? Pakisabi sa kanila na manood ng Pera o ScratchIt at mga programa, no? Anyway, Mary Joy, maraming maraming salamat and virtual, congratulations sa'yo. Shake hands kita.
Thank you.
Congratulations. Sayang, gusto, sa, gusto ko sanang punasan yung luha mo eh. Kawawa ka naman eh. Ba't kaya lang wala akong magawa eh, no? Hindi tayo magkaabot. No? Ganito gawin mo. Hiwalay mo na yung asawa mo. <laughs> Okay, joke lang. Joke lang. Anyway, so yan po ang uh, isa na namang exciting na laro ng atin pong Pera o ScratchIt. At uh, congratulations pa rin po kay Mary Joy. And hopefully, yung atin pong magiging contestant next week, eh talagang ilalaban po niya kung ano yung kanya pong nararamdaman, kung ano po yung kanyang nasa puso at kanyang ipinagdasal. Sa ngalan po ni Master Long Mea at ni April, congratulations, Gustilo! Ako po ang inyong lingkod, Snow Badua, minsan Piolo, minsan Brad Pitt. Bye-bye!
Narito na ang pinakabagong online game show ng bayan, Pera o ScratchIt! Samahan si Master Long Mejia sa kanyang paghamon. Pera o ScratchIt! Manalo ng hanggang two hundred thousand pesos. Pera o ScratchIt! Dito lang sa ScratchIt at Go for Gold pages.